Good morning mga tol. So ayun, kakalasin muna natin tong gulong ng tricycle natin kasi papapalitan natin ang interior kasi kagabi lang lumambot tong gulong niya at ngayong umaga naman ay tinry kong bombahan. Kaso nga lang sira na pala talaga yung interior, so kailangan na talagang paltan. So hindi na siya kakayanin ng vulcanize kaya bumili na ako ng bagong interior mga tol. Bukas kasi mga tol is Monday na naman. So syempre kailangan natin ng service para sa mga bata kasi papasok na school.
Wow.
So dito bigla namang humarang to si Mrs. Hindi niya alam nagbibideo ako.
Video ka pala.
So dahil nakalas na natin yung gulong, lilinisin na rin natin tong hub. Syempre idadamay ko na rin yung brake shoe para naman mas maganda yung kapit ng preno pag naibalik na natin.
Yes!
So syempre dinamay ko na rin yung ibang pyesa. Pinunas-punasan ko na rin to, lalo na tong shock sa ilalim at sobrang dumi.
A few minutes later.
So kumuha na nga ako ng steel brush. Kumuha na rin ako ng liha para malinisan natin tong brake shoe.
Meanwhile.
So ayun mga tol, natapos na nating linisan. So ready na tayo para pumunta sa vulcanizing shop para mapalitan na yung interior dito sa gulong natin. So alright, let's go!
A few minutes later.
So ayun mga tol, nandito na tayo sa may vulcanizing shop. Ang kaso nga lang, wala dito si kuya, yung trusted nating nagbo-vulcanize. So no choice, kailangan natin lumipat ng shop. Alright, let's go! So ayun mga tol, nakalipat na tayo dito sa may kabilang vulcanizing shop. At ito nga si Manong, medyo nag-struggle pa siya sa pagtanggal ng ating gulong sa rim. Medyo matigas talaga mga tol. So ayun mga tol, sa wakas natapos na rin. So ready na para bukas. So ayun, thank you mga tol sa panonood. Salamat, ingat kayo.